Mga teoryang pampanitikan. Ang teoryang pampanitikan, isang sistema ng mga kaisipan at kahalagahan ng pag-aaral na naglalarawan sa tungkulin ng panitikan, kabilang ang layunin ng mga akda sa pagsulat at layunin ng tekstong panitikan na ating binabasa. Teoryang Klasismo at Klasisismo. Ang layunin ng panitikan ay maglahad ng mga pangyayaring payak ukol sa pagkakaiba ng estado sa buhay ng dalawang nag-iibig. Karaniwan ang daloy ng mga pangyayaring matipid at piling-pili sa paggamit ng mga salita at laging nagtatapos ng may kaayusan. Isa na lamang ito sa halimbawa ng klasismo. Dahil sa Anak, makikita natin sa dulang ito ang dalawang magkaibang estado ng pamumuhay ng mga pangunahing tauhan. Si Manuel na anak ng mayamang pamilya, samantalang si Rita na anak lamang ng labandera. Ang sumunod naman ay teoryang humanismo. Ang layunin naman ng panitikan ay ipakita na ang tao ang sentro ng mundo, ay binibigyang tuon ng kalakasan at mabubuting katangian ng tao gaya ng talino, talento at iba pa. Halimbawa na lang ng humanismo. Isang umaga ay naglalakad si Michael palabas sa eskinita na nagmumula sa kanilang munting barang-barong kung saan dumadampi ang kanyang mga maruruming paa sa mga panibagong putik at alikabok na pilit na sumisiksik sa kanyang madudugyot at nanggigitata ng mga kuko. Ang sumunod naman ay teoryang humanismo. Ang layunin ng panitikan ay gumamit ng mga imahen na higit na maghahayag sa mga damdamin, kaisipan, ideya, saloobin at iba pang nais na ibahagi ng may akda na higit na madaling maunawaan kaysa gumamit lamang ng karaniwang salita. Sa halip na paglalarawan at tuwirang maglalahad ng mga imahen na layong ilantad ang totoong kaisipan ng pahayag saloobin ng panitikan. Isa na lamang ito sa halimbawa ng imahismo na karamihan sa mga imahismo ng manunulat ay nagsusulat sa malayang berso kaysa sa formal na may sukat na paraan para magkaroon ng istruktura ang tula. Ang sumunod naman ay teoryang realismo. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang mga karanasan at nasaksihan ng may akda sa kanyang lipunan. Sa makatwid, ang panitikan ay hango sa totoong buhay, ngunit hindi tuwirang totoo sapagkat isinaalang-alang ng may akda ang kasiningan at pagkaapektibo ng kanyang sinulat. Halimbawa na lamang ng may akda ang mga sumusunod. Ikauna, ambo, ikalawa, bangkang papel, ikatlo, mga ibong mandaragit, ikaapat, maganda pa ang daigdig, at ikalima, dekada pitungpu. Ang sumunod naman ay teoryang feminismo. Ang layunin naman ng panitikang ito ay magpakilala ng mga kalakasan at kakayahang pambabae at iangat ang pagtingin ng lipunan sa mga kababaihan. Madaling matukoy kung ang isang panitikan ay feminismo sapagkat babae o sagisag babae ang pangunahing tauhan ay ipamayagpag ang mabubuti at magagandang katangian ng tauhan. Isa na lamang sa halimbawa ng feminismo ang diskriminasyon sa kababaihan na hindi pa dati pwedeng mag-aral at pinagbabawalan pa silang bumoto at magtrabaho.
Check, check it out.